Mebiyay, Marialeño! Hello guys! Gusto mo ang mamasyal at masilayan ang ipinagmamalaking tanawin at yaman ng aking bayan? Halina't libutin at mamangha sa nakabibighaning bayan ng Aurora, ang pintuan sa The Land of the Rising Sun, ang bayan ng Maria Aurora.
Sa gitna ng kabundukan may mayabong na kagubatan, mga ilog, dalan at kabukiran. Nagkukubli ang biyaya ng kagandahan. Maria, ang ganda ng Maria Aurora, langhapin ang simoy ng kalikasang namukadkad ang halimuyak ng kapaligiran. Ang ganda ng Maria Aurora, nakamamangha ang gawa ni Bathala sa bayang pinagpala sa gandahan. Maria.
Bago ko kayo ipasyal, bibigyan ko kayo ng kaunting kaalaman sa aming bayan. Bago pa man maging isang progresibong bayan ang Maria Aurora, sa kasaysayang ito ay unang pinanirahan ng mga Alta at Bugkalot. Ang unang tawag sa lugar na ito ay Aygabong, na ibig sabihin ay putikan, at in- itinuturing na no man's land, lalo na at walang Kristiyano ang naglalakas loob na pumasok dito sa takot na mapugutan ng ulo. Maliban kay Jose Bitong na itinuturing na unang Kristiyano na pumasok at nanirahan sa lugar na ito. Matapos makapag-asawa siya ng isang babaeng Bugkalot, siya rin ang itinuturing na unang municipal kapitan ng bayang ito. Kalaunan ng tinatawag ito San Jose de Casecnan, mula sa pangalan ni Jose Bitong at Ilog Casecnan. Ang bayan na ito ay ipinangalan kay Maria Aurora, anak ni Pangulong Manuel L. Quezon at ang kanyang asawa na si Aurora Aragon Quezon. Si Maria Aurora ay namatay matapos ang pananamba ng mga hukbalahap sa Bongabon, Nueva Ecija.
Ang bayan ng Maria Aurora ay itinatag noong July twenty-one, nineteen forty-nine sa pamamagitan ng Executive Order Number two hundred forty-six na humihiwalay sa bayan ng Baler na dating bahagi rin ng lalawigan ng Quezon. Ito ay pinagtibay ni dating Pangulong Elpidio Quirino. Ang bayan ng Maria Aurora ay binubuo ng apatnapung barangay at ayon sa census noong two thousand twenty ay mayroon itong populasyon na mahigit apatnapung libo.
Mayaman at mayabong ang kultura ng Maria Aurora. Ipinagmamalaki ito ng Marianeño, Ilocano man, Tagalog, Igorot at Ilongot.
Ayan! Siguro naman, kahit papaano, alam nyo na ang aming minamahal na bayan. Tara, libutin natin ang Maria Aurora! Umpisahan natin sa lugar ng sentro ng aming bayan, ang pamahalaang bayan ng Maria Aurora. Ang pamahalaang bayan na ito ay pinagtibay na ng panahon, pagbabago, at pagiging progresibo. Nagsimula ito sa isang maliit at payak na munisipyo. Ang unang punong bayan ng Maria Aurora ay si Pedro Montero. Siya'y nanilbihan ng tatlong taon. Buhat noon ay nasalin-salin na sa iba't ibang liderato ang pamumuno ng bayan. Sa kasalukuyan, ito ay pinamumunuan ni Punong Bayan, ang aksyon man Ariel S. Bitong at ng kanyang pangalawang alkalde, Amado Heneta, kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan. Ang munisipyong ito ay sentro ng pag-unlad at mga transaksyon panggobyerno. Dito makikita ang mga opisina ng mga lider ng bayan. Dito rin pumupunta ang mga mamamayan ng Maria Aurora upang manguha ng mga mahalagang dokumento at magsagawa ng mga legal na transaksyon. Ito ay maaaring itinuturing na puso ng aming bayan.
Ayan, nabisita na natin ang aming pamahalaang bayan. Ang susunod natin pupuntahan ay ang sentro ng pama- pananampalataya ng Kristiyano, ang San Vicente Ferrer Parish Church. Tara na! Dito na tayo sa San Vicente Ferrer Parish Church o kilala sa tawag Sunken Church.
Para sa akin, isa ito sa pinakasimple, subalit pinakamagandang simbahan na maaari niyong makita.
Kakaiba ang struktura ng simbahan na ito dahil yari ito sa mga matitigas at antigong kahoy na nanatiling matatag kahit ilang bagyo man ang dumaan sa aming bayan.
Subalit, alam niyo ba ang simbahang ito ay sementeryo? Oo, sementeryo ito dati. Pero walang multo dito ha, dahil ito ngayon ang tahanan ng ating Diyos.
Ang simbahang ito ay hitik din sa kasaysayan. Ang kahoy ng santo na si San Vicente Ferrer na pagmamay-ari ng mga Dulay ay kinuha sa ilog malapit sa Casecnan.
Ayan, nandito na tayo sa itinuturing Millennium Tree ng Pilipinas, ang pinakamalaking balete sa buong Asya. Ang Balete Park na matatagpuan sa Barangay Quirino, pitong kilometro mula sa bayan ng Maria Aurora.
Ang balete na ito ay tinatayang nasa anim na raang taon na. Ito ay sumisimbolo ng katatagan ng mga taga Maria Aurora. Tulad ng ibang tanawin sa aming bayan, ang Balete Tree ay siksik din sa kasaysayan. Ang lupa na kinatitirikan ng Balete Park ay dinonate ng pamilya Eliseo o Dolores Kiben Ronquillo. Ito ay tinatayang nasa isang ektarya. Ang balete ay nasa fifty metro na sumasakop sa one-fourth ektarya. Ang laki ng puno ay nasa halos sixty-seven katao na hawak kamay na palibot sa puno ng balete. Sumikat ang balete matapos makunan ito ng larawan at mailathala sa Maynila ni Antonio Lechman. Sa kasalukuyan ay dinarayo ng mga taga-ibang lugar at lokal na turista ang Balete Park dahil sa angking tayog, tatag at ganda nito.
Ito ay nagsisilbing sentro ng turismo at pagkakakilanlan ng bayan ng Maria Aurora. Subalit, labis itong napinsala ng Bagyong Pepito na nanlasa sa probinsya ng Aurora. Ngunit, katulad ng mga mamamayan sa bayan ng Maria Aurora, matatag at babangon ang puno ng balete upang patuloy na masilayan ng mga susunod na henerasyon ang ganda, tayog at kasaysayan ng Balete Tree. Kaya kung gusto niyong makita ang higanteng puno, ano pang hinihintay niyo? Halina't pumunta at namnamin ang ganda ng aming ipinagmamalaking Balete Tree dito sa Barangay Quirino.
Gusto niyo ba maglibot na hindi napapagod ang inyong mga paa? Dito sa Balete, may tren na pwede sakyan upang malibot ang lugar habang namamangha sa ganda ng paligid. Gusto niyo bang mamili ng mga authentic, indigenous at local na gawang Maria Aurora? Halina't punta tayo sa ibang pasalubong shop sa aming bayan. Ang aming bayan ay mayaman sa lokal na produkto. Mahuhusay at malikhain ang mga Marialenyo. Sa murang halaga lang, makakabili na kayo at mag-uwi ng mga pasalubong para sa inyong mga mahal sa buhay.
Matatagpuan sa aming mga pasalubong shops ang mga wine, basket, dekorasyon, bukayo, buko pie, suman at mga gamit at bagay na gawa sa hak, kahoy, kawayan at rattan. Ito ang ilan sa mga pasalubong shops sa aming bayan, ang Jairas Buko Pie, ang pasalubong. Maraming pasalubong shops ang matatagpuan sa Barangay Santo Tomas, Wenceslao at Janawan na maaaring pagpilian ng mga lokal at taga-ibang lugar na turista.
Hanap niyo ba ay nature? Gusto mo ba makatikim ng cacao wine o hot chocolate?
Punta na dito sa Fabros Integrated Farm na matatagpuan sa Barangay Jaat, Maria Aurora, Aurora. Ang farm na ito ay pinagmamalaki ng lokal na opisina ng turismo ng aming bayan dahil sa angking ganda at sarap ng cacao wine na mabibili rito.
Matapos natin mapasyal ang Barangay Jaat, pumunta naman tayo sa aking barangay, ang Barangay Basal.
Ang Barangay Basal ay limang kilometro mula sa kabayanan. Meron ito sukat na three thousand seven hundred eighty-one ektarya. Meron din ito sariling kolehiyo, ang Ascot Basal College of Agriculture. Ang pangalan ng Basal ay ibinigay ng mga matatandang baluga. Sa ngayon pinamumunuan ito ni Barangay Kapitan Felilia Briones. Ang aming barangay ay nasa paanan ng Sierra Madre, kaya marami ang punong kahoy dito, mga ilog at mga hayop na naninirahan sa kabundukan.
Ang mga ilog dito ay nagsisilbing watershed na pinangangalagaan ng D E N R. Pagkatapos maligo sa ilog, pumunta naman tayo sa nakamamanghang ganda at pailaw ng Liwasang Bayan ng Maria Aurora.
Nakagawian na ng pamahalaang bayan ng Maria Aurora na magkaroon ng pailaw at Paskuhan tuwing Disyembre. Napupuno rin ito ng mga dekorasyon at mga Christmas light. Tunay ngang nakamamangha ang ganda ng bayan ng Maria Aurora. Ang aking mga pinasyalan ay ilan lamang sa yaman ng aking bayan. Marami pang magagandang tanawin ang bayang ito, tulad ng mga resort, ilog, kabundukan, falls at marami pang iba. Kulang ang inyong isang araw upang libutin at matunghayan ang ganda ng Maria Aurora. Kaya naman, sulit ang inyong pagdalaw sa aming bayan dahil hindi lang ito maganda, hitik pa ito sa yaman ng kultura at tradisyon.
Ang mga nais na pumasyal, halina at pumunta sa bayan ng Maria Aurora. Mebiyay Marialeño. Goodbye, guys!